Dinaluhan ni Police Lieutenant General Roderick Armamento, Commander ng Area Police Command for Southern Luzon, bilang Guest of Honor and Speaker ang isinagawang denouncement o pagbabalik ng mga dating supporters o sympathizers ng mga makakaliwang grupo sa Sariaya, Quezon. Yan ang report ni Patrolman Jomar Danao.
Ang Quezon Police Provincial Office ng denouncement o pagbabalik loob ng mga dating supporters o sympathizers ng mga makakaliwang grupo sa pamamagitan ng Revitalized Police sa Barangay o R P S B na ginanap sa Sports Complex, Poblacion sais, Sariaya, Quezon. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ni Police Colonel Ledon Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, kung saan naging Guest of Honor and Speaker si Police Lieutenant General Roderick Armamento, Commander ng Aerial Police Command Southern Luzon.
Uh, ang uh, Revitalized Police sa Barangay ay uh, dinala natin dito sa lalawigan ng Quezon sa pakikipag-ugnayan at suporta ng mga uh, lokal na pamahalaan, particularly sa bayan ng uh, Sariaya. At ito nga ay uh, uh, nagresulta ng uh, denouncement ng mga dating mga sympathizers, mga dating sumusuporta at ilan sa kanila ay uh, mga uh, umanib o sumapi sa uh, armadong pakikibaka. Uh, dati kasi yung uh, lalawigan ng Quezon ay talagang uh, nandito yung hotbed ng insurgency uh, problem. Pero ngayon, sa pamamagitan ng uh, R P S B, ay nasigurado natin na reach out natin yung mga, mga areas, mga barangay na dati nilang uh, meron pang uh, mga masa na sumusuporta sa kanila. Ngayon, nasigurado natin, uh, naabot natin sila, napaliwanagan, at sila ngayon ay nagbalik loob sa atin at nangangako na hanggang sa, hanggang sa huli ang uh, suporta at uh, nila sa programa ng R P S B at of course, yung kanilang pangako na kahit kailan ay hindi na sila muling uh, susuporta at uh, babalik sa armadong pakikibaka na uh, dati ay kanilang uh, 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 dati ay namali sila ng landas.
Nakiisa rin sa nasabing aktibidad ang mga miyembro ng Regional Mobile Force Battalion four A, Regional Police Community Affairs and Development Unit four A, Sariaya Municipal Police Station, fifty-ninth I B ng Philippine Army, Local Government Unit at iba pang Advocacy Support Group. Naging highlight sa aktibidad nito ang pamimigay ng food pack sa isang daang dating C T G supporters at paglagda sa kasulatan na hindi na sila kailanman makikiisa o susuporta sa mga makakaliwang grupo. Nagbigay naman ng kanyang mensahe ang isang former rebel para sa mga dati niyang kasamahan na aktibo pang nakikibaka laban sa gobyerno.
Ang masabi ko sa aking mga kasamahan na aktibo pa, sila ay magsalang lang ng armas sapagkat walang mangyayari sa buhay ng Partibaka. Limampung taon na ang nakakaraan. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin sila. Ang aming hikayat sa aming mga team paksama na hindi pa sumusuko, sila ay magsalang lang ng armas at magbalik loob na sa ating pamahalaan upang tayo ay magkaisa, magkatulungan, upang tayo makaahon sa kumuhin ng kahirapan. Iwasan na, alisin na ang armadong Partibaka. Sana ang lahat ng mga nagsurrender na yan ay hindi na baka hindi bumalik.
Mula po dito sa Sariaya, Quezon, ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Jomar Danao. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.